M N Network News.
Guro, binaril ng kanyang asawa sa loob mismo ng paaralan sa Tanauan, Leyte. Suspek, tinangka ring magpakamatay matapos ang krimen. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Manchester Sanita ng R M N Tacloban.
R M N Live Report.
Sugatan ang isang guro matapos barilin ng sarili nitong asawa sa loob ng Tanauan School of Craftmanship and Home Industries sa Barangay Canramos, Tanauan, Leyte. Kinilala ang biktima sa alias na Elise, forty-eight years old, isang public school teacher at residente ng Barangay Santo Niño, Tanauan, Leyte. Ang sospek naman na asawa ng biktima ay nakilalang si alias Adam, forty-six years old, walang trabaho at residente rin ng nasabing barangay. Ayon sa ulat ng Tanauan Municipal Police Station, agad na rumisponde ang mga pulis sa lugar. Pagdating nila, nadatnan nila ang sospek na armado ng balisong at nagtangkang saktan ang sarili. Sa panayam ng R M N Tacloban kay Police Captain Carmelo Gacho, officer in charge ng Tanauan Municipal Police Station, dinala ang sospek sa Rural Health Unit para sa paunang lunas at kalaunay inilipat sa isang ospital para sa karagdagang gamutan dahil sa sugat sa lieg at ulo matapos itong matumba. Batay sa inisyal na investigasyon, nasa loob ng paaralan ang biktima nang dumating ang sospek at sa hindi matukoy na dahilan ay binaril ito gamit ang point three eight caliber revolver na tumama sa kanang balikat ng biktima. Isang estudyante naman ang agad nagpaabot ng impormasyon sa mga pulis na ang biktima ay dinala ng kanyang co-teacher sa pribadong ospital sa Tacloban City para sa agarang gamutan. Matapos ang pamamaril, itinapon umano ng sospek ang ginamit na baril sa bubong ng katabing gusali. Batay sa pahayag ng sospek, mahigit isang taon na silang hindi nagsasama at hindi na maayos ang kanilang relasyon. Selos ang isa sa mga nakikitang motibo sa pamamaril. Samantala, suspendido muna ang klase sa nasabing paaralan dahil sa naturang insidente. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyo Manchester Sanita, TatakRMN.
R M N Network News.